Sa ating pagkakaisa, maitataguyod natin ang, ang ating sektor ng agrikultura at pangisdaan upang mapaunlad ang ating komunidad at ang ating bayan. Sa mga mamamayan ng Aurora, sana po ay maramdaman naman ninyo ang aming pagkalinga sa pagmamahal sa inyo. Bilang isang bansa, tayo ay magsama-sama, ay tayo ay magtulungan at magkaisa sa pagtaguyod ng isang bagong Pilipinas. Ang isang Pilipinas na mas matatag, mas maunlad, mas makatao para sa bawat Pilipino.